Welcome to my YouTube channel! Welcome to M J's Vlog! <laughs> At ayan, medyo matagal-tagal na na hindi ako nakapag-upload ng videos. Ayan. So ngayon bihira ako nakakapag-upload. Bihira lang ako nakakapag-upload. Gawa nga nung amo kong babae ay lagi na siyang nag-work from home dito sa bahay. So siguro ngayong linggo, parang isang araw lang siya nag-office. Kaya nung nakaraang araw nakagawa ako ng video. Dahil ngayon, ngayong gabi, umalis yung amo kong babae tsaka yung alaga ko. Umalis sila ng mga seven something. Ayan, so alas otso na. Actually, eight thirty na yung oras ngayong gabi. So hindi ko alam kung aantayin ko sila hanggang umuwi sila or pwede na ba akong matulog. <laughs> Kasi nine o'clock kasi yung pahinga ko dito sa bahay. So dahil yung alaga ko ay naka-holiday sila, syempre. Uh, long holiday na sila ngayon kasi nga uh, Christmas tsaka New Year. So sa January na yung sunod na school ng aking alaga. Kaya pwede silang mapuyat. Ayan, kasi late naman din silang uh, gumigising tuwing umaga. So sa video na ito, meron lang akong konting share sa inyo na nangyari na naman kanina. No, kami kanina kasama yung amo kong babae at ayan, nangyari na naman yung napapansin kong pagbabago sa ugali ng <laughs> aking amo. So bago ko ichika sa inyo sa mga viewers ko ngayon na ngayon palang manood dito sa aking YouTube channel, ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Kung gusto nyo pang malaman yung buhay ko bilang isang domestic helper. So lahat ng sinishare ko po dito sa aking YouTube channel ay based on my experience, naranasan ko talaga siya at gusto kong i-share sa inyo para at least magkaroon kayo ng kunting idea kung ano ba talaga yung nangyari sa buhay namin bilang isang domestic helper dito sa Hongkong. At ayan, meron lang akong kunting i-chika sa inyo about sa nangyari kanina. Ewan ko, yung iba makaka-relate dito. So isa nga na pagbabago dun sa ugali ng aking among babae na alam niyo ba yung, yung feeling, yung sitwasyon na kapag yung ating mga alaga, in, alam niyo yun, mas gusto nila tayo, mas gusto nila tayong makalaro, basta gusto nila ta, mas gusto tayong makalaro kaysa sa nanay, ganon. Ngayon, ngayon, yung amo kong babae, kapag ganon yung nangyari sa amin, ang nangyari, yung amo kong babae, parang hindi na siya, hindi niya na na-appreciate yung ganon na, hindi niya na-appreciate yung ganong pangyayari na ngayon. Parang mas gusto niya na siya lagi yung gusto ng bata, basta siya lagi. Nabanggit ko na rin, yun, nabanggit ko na rin to eh, sa mga ibang vlogs ko kung talagang uh, yung mga viewers ko ngayon na laging nakasubaybay sa mga vlogs ko. Nabanggit ko na rin to sa mga ibang mga past vlogs ko na yun nga yung amo ko, parang mas gusto niya na yung anak niya mas malapit sa kanya, yung gusto niya yung anak niya, mas gusto siya, ganon. So ganun yung nangyari. Tapos kanina lumabas kami. Uh, kanina lumabas kami, sumakay kami ng train. Ngayon, nung pagkasakay namin ng train, yung aking alaga sumunod sa akin, sinundan niya ako. Di, hinawakan niya yung kamay niya kasi gusto niya sumama sa akin. Ngayon, ang, <laughs> nung nasa loob kami ng, ano, ng train, yung alaga ko, gustong-gusto niya akong laruin, gano'n, naghaharutan kami doon sa loob ng train. Tapos itong nanay, cellphone lang siya ng cellphone kasi hindi naman siya nilalaro ng kanyang anak. Tapos mga, mga ilang minuto, makalipas ng ilang minuto, itong amo kong babae, dahil siguro na <laughs> napansin niya na sobrang harutan namin doon sa train, ano, tinawag niya yung alaga ko, tapos lumipat sila ng, ng lumipat sila ng pesto. <laughs> So, ewan ko anong nangyari doon sa, sa amo ko, pero ewan ko bakit siya, bakit niya tinawag yung anak niya, tapos lumipat sila ng pwesto. Naiwan ako doon sa, dahil doon sa pwesto ko.
E di yun, naiwan ako dun sa pwesto ko, tong, tong alaga ko. Ayaw niyang ano, ayaw niyang sumama dun sa nanay niya. Sabi niya, Chichi, tinawag niya ako, tinatawag niya ako, tinatawag niya ako. Tapos sabi ng nanay, di ano, papuntahin mo dito. Sabi niya ganun sa <laughs> anak niya. Tapos ayun, tinawag niya yung pangalan ko. Ayun, para tumabi nga ako sa kanya. Pero bago pala, pero bago pala yung paglipat ng aking amo, pagka pasok kasi namin sa train pala, hina, uh, silang magkasama, mangyari itong alaga ko. Sabi niya, gusto niyang lumipat daw sa akin, gusto niyang pumunta sa akin. Eh, ang dami kasi mga pasahero doon <laughs> din doon sa, sa loob ng train. So parang ang labas kasi nun guys, parang mas gusto niya pa ako kaysa doon sa nanay niya. Uh, sinabi niya doon na sabi niya, gusto kong ano, pumunta doon kay Chichi. Sabi niya, kaya siguro, pagkat, pagkatapos ng ilang minuto, yun nga, tinawag niya yung anak niya pa, tapos lumipat sila ng ibang posisyon kasi nga parang, siguro, siguro, medyo iba na siguro yung feeling niya siguro that time kasi nga, marami kasing mga pasahero doon, tapos mas pinili ng aking alaga na pumunta sa akin kaysa doon sa nanay. Kaya yun, lumipat. <laughs> Tapos nung paglipat naman, ayun, tinawag ako ng aking alaga na naman ang lakas-lakas ng boses niya na. So, ayan yung unang nangyari. Tapos yung pangalawa naman, nung nandun kami, nung nakarating na kami dito sa may San John Mon, pagkababa namin ng train, ayan, lakad-lakad kami. Tapos yung, ayun, yung alaga ko, sunod-sunod pa rin siya sa akin, nakahawas sa akin. Tapos yun, nagharutan naman kami dalawa, naglalaro kami. Tapos, uh, no, bigla siyang, ano, meron siyang sinayaw sa sobrang tuwa niya, meron siyang ginawa na nakakatawa. Tawa ako ng tawa kanina kasi sumayaw siya kanina. Kasi yung alaga ko kapag tuwang-tuwa siya, basta kapag uh, sobrang happy niya, minsan kung ano nung nagagawa niya, parang nababaliw na basta sobrang hyper, <laughs> sa sobrang kasiyahan. Tapos uh, bigla siyang sumayaw, edi sabi ko kay, sabi ko sa kanya, pakita, tawagin mo yung nanay mo, pakita mo sa kanya yung gina, ginawa mo, sabi ko ganun sa alaga ko. Tapos tung, nung tinawag niya yung nanay niya, tumingin yung, tumingin yung nanay, tapos tuwang tawa ng tawa yung aking alaga. Edi tinawag niya yung nanay niya, sabi niya, "Mami," tapos ganun, tapos uh, sumayaw siya. Tapos tong nanay guys, parang napaka-K J, killjoy siya. Nag-K J siya kanina kasi pagkatawag ng, ng anak niya, sumayaw siya. Lumingon siyang ganun, tapos gumanon na siya agad. In, wala siyang kare-reaction ba, tapos dire-diretso lang siyang ano, parang alam niyo yun, parang hindi maganda talaga yung feeling niya ba. So, di ba, nung, nung nakita kong ganun ako, sabi kong ganun, nag-ano na naman siya, parang, alam niyo, parang nagselos na, ewan ko anong, ta-, anong tama ba yung term ko na parang nagselos kasi mas, ayun nga, mas pinipili ako ng aking alaga ngayong araw na to, nung lumabas kami, nasa labas pa kami. May mga tao kasi yung naglalakad, ganyan, ganyan, tapos pag hinawakan siya ng nanay niya, ayun yung magpahawak, gusto niya sa akin. So, parang siguro, yun, nag-iba yung pakiramdam niya. So, doon ko na na-realize na ano, parang yun na naman, yun na naman yung kanyang ugali. Yun, isa ito sa talagang nagbago sa kanya na parang kapag kami close, naging, kapag close ko yung alaga ko, ganyan, meron siyang natutunan sa akin, hindi na siya, hindi niya na na-appreciate pa. Parang baliwala lang sa kanya, ganun. Kaya minsan, ito yung naging dahilan kung bakit minsan naisip ko na parang ayaw ko na dito sa bahay nila. Isa ito sa dahilan kung bakit uh, talaga ngayon, ngayon, pinag-iisipan ko kung magre-renew pa ako sa kanila o hindi kasi nararamdaman ko na parang, ano nga, parang yun nga, hindi na ako masaya gawa ng yun nga, laging nandito yung amo kong babae, tapos yun yung hindi na siya yung kagaya dati na marunong mag-appreciate yung mga naitutulong ko sa kanya, ayun, hindi na siya ganun, kaya hindi talaga, hindi talaga ako happy kapag nandito yung aking, tsaka isa pa pala, naalala ko pala, isa pa pala na ayaw ko, yung, yung mga ano ba, kapag lumalabas kami, tapos yun, uh, tapos uh, sinasabi niya doon sa mga friend niya, doon sa pamilya niya, na ayun nga, magaling yung alaga ko, magaling siyang mag, ano, magaling siyang magsalita ng salita nila, tapos yung pagsasalita niya ng English, hindi kasi ganun dire-diretso pa, so parang hindi pa siya marunong talagang mag-English. Ang sa akin naman, Kaya hindi napapractice yung pag-English ng aking alaga. Gawa nga ng ngayon na malaki na siya, nakapagsalita na siya, tong amo kong babae. Laging nag-work from home. So, syempre, kapag nag-work from home siya, siya laging nag-asikaso sa alaga ko. Tapos yung gamit nilang lingwahe, syempre yung lingwahe nila. So, wala talaga, hindi talaga nakapag-practice yung alaga kong mag-English. Kaya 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 nga mas kaya mas gusto ko na nag-office na lang yung amo kong babae para kami lang dalawa yung nandito sa bahay para talagang mas mabihasa pa siyang magsalita ng English. Kasi tapos sasabihin na sasabihin nila na yun nga, kailangan niyang matutong mag-English, kailangan niya pang gumaling ng English. Eh hindi, paano yan <laughs> paano matutong mag-English? Eh laging nandito yung amo kong babae, hindi siya nakapagsalita ng English kapag nandito kasi laging yung amo kong babae yung uh, siya yung yung amo kong babae yung nagtuturo sa kanya tapos yung man. So hindi talaga siya natututong mag-English. Kaya pinag-iisipan ko talaga kung mag-i-stay pa ako dito o hindi na. Kasi wala naman akong problema sa trabaho dito. Magaan lang talaga yung trabaho ko dito, guys. Wala akong reklamo. Ang, ang problema lang talaga, yun nga yung pag-ugali ng alaga ko minsan, ganun. Pag-ugali ng alaga ko kasi nga laging nandito na yung amo kong babae. Masyado niyang ini-spoil yung kanyang anak. So parang lumalaki na na pay pagkamaldita minsan. Lalo na kapag kami-kami lang tatlo kami. So ayan yung ganap sa akin ngayong araw. So ayan po muna yung kunting share ko na ganap sa buhay ko bilang isang domestic helper dito sa Hongkong. Ang masabi ko lang guys dito, kapag magtrabaho kayo dito sa Hongkong, wala talagang perpektong amo, wala talagang one hundred percent na mabait na amo. Minsan may mga pagkakataon na mabait yung amo natin, pero may mga, alam yun, may mga pakunti-kunting sabit din sa kanilang mga ugali. Pangalawa na masabi ko ay kailangan lang natin talaga ng mahabang-mahabang pasensya once na mayroon, magkaroon tayo ng mga alaga, ma-, once na magtrabaho tayo dito sa Hongkong. Ayan, long long patient, walang katapusang patient. At ayun, kailangan nating mag-ipon. Ayan, pilitin nating makapag-ipon para in case man na, ayun nga, kapag once na nagbago yung ugali ng ating amo or hindi na natin makayanan yung pagtitiis natin sa kanila, meron tayong gagamitin na pang-apply ulit, pang-apply ulit ng bagong trabaho. So, ayan po yung konting share ko sa video na ito. I hope na meron kayong natutunan. Ayan, sa mga viewers ko na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe.